Reaksyon ng netizen sa exposure ni Herlene Budol sa live. Kumakalat ngayon ang video ng beauty queen comedian na si Herlene Budol na nag-Facebook Live noong April 4, 2024, 10:50 ng gabi. Makikita sa video na kumakain si Herlene nang bigla siyang tumayo para sana pumunta sa comfort room. Marahil ay nakalimutan niya na nakasuot siya ng itim na high-cut na panty at mayroong nakasilip sa harapan niya. Bigla na lamang nagtawanan ng ilang kasama niya. Bigla namang bumalik si Herlene na para bang natakot kung may nakita sa ibaba niya. Napatanong pa siya sa kanyang kasama kung mayroon ba daw nakita. Pagkatapos ay sinilip din niya ang bandang ibaba ng harapan niya at tinanong ang kanyang viewers kung mayroon rin bang nakita ang mga ito. Agad naman niyang itinigil ang pagla-live. Maraming nagsasabing baka sinadya ni Herlene ang pangyayari para mapag-usapan siyang muli. May mga nakapag-capture pa nga ng eksena sa kanyang Facebook Live at kumalat na ito sa iba't ibang social media platform. Nagpapahayag naman ng ilang netizens sa tila sinusunod lang ni Herlene ang payo ni Iloilo Representative Janet Guarin na dahil sa mainit na panahon, mas mabuting hindi na lang magsuot ng underwear ang mga kababaihan sa loob ng bahay. May nagsabi ring may suot naman daw si Herlene na manipis na underwear, ngunit mayroon pa ring nakasilip. Biro rin ng iba, dati ay nasangkot siya sa mainit na issue kasama si Rob Gomez na Kain Kifi at ngayon daw ay Hello Kifi naman. May mga netizens din ang mga nagsabi na sinadya lang daw ito ni Herlene para makapag-views sa hirap nga raw namang kumita ng pera. Sumang-ayon din ng isa at nagkomentong, "Kadiri, yak, she will always be the squammy hipon she's known for." May sumita rin at nagsabing bakit nakaganoong outfit daw si Herlene kahit na may mga kasama siyang iba. Wala na nga raw itong pakialam sa paligid at pwede na itong naked. Bakit pa nga raw tatakpan kung halos ibinubuyang-yang naman din niya ito? May nagpatawa naman at sinabi na ready na nga raw si Herlene sa more mature roles tulad na napapanood sa Viva Max. Saad naman ng isang netizen, another kachipan para pag-usapan na sinang-ayunan ng iba. Pa-viral nga raw si Herlene na tinawag pa itong cheap. Tanong naman ng isa, bakit ba raw kasi kailangan kumain ng walang suot na underwear at may kausap pa? May dumepensa naman kay Herlene at sinabing nakabikining itim nga raw ito kaya ang akala ng mga tao ay buhok yung nakita nilang itim. Segunda naman ng isa na undies lang raw yon at shadow lang ang nakita ng mga tao sa live. Maraming netizens din ang kumbinsidong sinadya ito ni Herlene na sobrang ikinagalit ng mga ito na umabot pa sa personal na panglalait nila kay Herlene. Komento ng isa na nasuka raw siya sa gimmick ni Herlene at tinawag pa niya itong clout chaser. Sumang-ayon din ng isa pang netizen na nakakasuka nga raw si Herlene at so low and so cheap din ito. Tinawag ding walang ka-class-class at sinabing hipo naman daw talaga si Herlene. Napatanong naman ng isa kung bakit hindi pa natatapos ang career ni Herlene. May isang netizen din ang nagbiro at nanawagang pansinin daw sana ng mga tao ang nananamlay na career ni Herlene dahil pinag-Hello World na nga raw nito ang Kifi Ravena nito. Samantala, ilang araw matapos mag-viral ang Facebook Live video, naglabas ng kanyang pahayag si Herlene noong April 8, 2024 sa pamamagitan ng isang post niya sa Facebook.
Anya, big issue agad sa panty? Personally, I don't see anything wrong for the panty issue. Rumarampa nga raw siya sa entablado na nakasuot ng swimsuit. Abot pa nga raw hanggang langit ang hugis ng mga swimsuit na isinusuot niya, tapos sa issue niya ngayon ay panty lang naman daw. Sa huli, sinabi ni Herlene na parte lang ng pagiging isang tao niya ang magkamali minsan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!